Dito sa Mandaluyong, napakaraming rapper. May marunong, may magaling, may nagmamagaling. Pero ba't sa dinami-dami ng pwedeng makaharap, ba't yung nagmamagaling pa? Hindi na kami ginagana gumawa ng sariling beat para sa kanila. Kaya Akon, pera muna ng beat ha. I-try lang namin to. Dali lang. Alam ko na marami ka na ngayon bataan. Pwede bang malaman kung saan mo napulot yan? Pwede ba ang hilamon nyo sa palupitan? Pasikan mo ang buwin ang ilang rapian. Wala ka na bang bata dyan na medyo magaling? Kaya sila kapag bumanat ay parang lasing. Walang maangas at lahat sila malambing. Pag nag-rap na daig pa ang kambing. Ang tira niyong lakas sa akin walang umabot. Maabot nyo kasi ubos ng bantot. Kami pa ang tinawag nyo na mga dugyot. Kung kami ang dugyot, kayo naman bayot. Palagi ka na lang sa amin, talo na, talo na. Bobo kasi lahat ng iyong bataan. At kahit ikaw sa amin ay hindi umubra, pabagsakin kami, ulol mangarap ka. Hindi ka pwede sa rap at Harlem, kasi ikaw ay overage. Kaya panis guys, Scooby sa rap game. Niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi.
Di ba ang sabi mo noon sa amin ganito? Huwag na naming patulan ibabata mo, kasi hindi naman sila uubra. Magpa hanggang ngayon ay inuud ka. Siguro ay hindi na rin ako magtataka kung ba't lahat sila na pagmumukha mong tanga. Nung tinanong kanila sobra kang tumanggi. Di ba ikaw ang nagpatira kay Luni? Pasensya na kung lagi ka sa amin nabibigo. Mabuti pa siguro maglaro ka ng piko, kasi alam ko naman kung ka lamang bihasa. Bitawan ang mikropono na inyong pinasa ng mga laway ng walang kwentang rapper. Mga dugyot at wanna be a good fighter. Subukan mo na kilatisin ang lahat at malalaman mong wala kasing binatbat.
Hindi ka pwede sa rap at Harlem, kasi ikaw ay overage. Kaya panis guys, Scooby sa rap game. Niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi, niliriko at Shubaldi. Mga panat mo puro magaspang at walang dulas, kasi sa pagkain ka lang naman malakas. Kaya sa inyo ay walang pumapalakpak, kasi lahat kayo puro walang utak. Wala ka na ba doon ibang paraan para sumikat titirahin ng Republican? Alam mo naman sa amin di ka mananalo, kasi sa akin pa lang mukha ka ng gago.
Ilang taon na ba ang nagdaan mula na maging bataan mo ang buong Republican. At pagkatapos nun sa'yo wala nang dumating na kaya mong ipagsigaw na magagaling. Kasi ikaw mismo di mo maipagmalaki. Ang mga bata mo ngayon parang binabae. Pagdating sa boses pag sila'y sumanat, sa lyric at sa flow puro walang binatbat.
Hindi ka pwede sa rap at Harlem, kasi ikaw ay overage. Kaya panis ka Scooby sa rap game. Niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi. Hindi ka pwede sa rap at Harlem, kasi ikaw ay overage. Kaya panis ka Scooby sa rap game. Niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi, niliriko at Cubaldi.